Narinig mo na ba ang pinakamasakit na kwento ng pag-ibig sa Biblia? Isang lalaki ang nagpakasal sa isang prostitute. Niloko siya ng paulit-ulit, ngunit minahal pa rin niya ng lubos. Sumunod si Hosea sa Diyos at pinakasalan si Gomer, isang babaeng hinahamak ng mundo, puno ng kaguluhan at sakit. Nagkaroon sila ng mga anak at tila nagsimula ng bagong buhay. Ngunit muling umalis si Gomer. Bumalik siya sa dating pamumuhay. Hindi nagreklamo o sumuko si Hosea. Pinalaki niya ng maayos ang mga anak ng mag-isa, tahimik na naghihintay. Hanggang isang araw, narinig niyang si Gomer ay ipinagbili bilang alipin. Muli siyang inutusan ng Diyos na tubusin siya. Naglakad si Hosea sa gitna ng karamihan. Nakita si Gomer at tinubos siya gamit ang pilak. Isa lang ang kanyang sinabi, "Umuwi ka, mahal pa rin kita." Sa sandaling iyon, nagningning ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan niya, pagpapatawad, pagtubos, at hindi kailanman pagsuko. Ito ang kwento ni Hosea at Gomer. Ito ay nagpapaalala sa atin, gaano man tayo naliligaw, palagi tayong hahanapin ng pag-ibig ng Diyos. Tayo ay tulad ni Gomer, paulit-ulit na nagkakasala, lumalayo sa Diyos at naghahabol sa mundo. Kung pakiramdam mo'y malayo ka sa Diyos ngayon, marumi at hindi karapat-dapat o bumabalik sa dati mong buhay, tandaan mo, hindi ka susukuan ng Diyos. Kailanman hindi siya mapapagod na mahalin ka. Sabi ng Diyos, ayaw ko na makita ang sinuman na nakararamdam na tila ba pinabayaan sila ng Diyos, na sila ay inabandona o hinamak ng Diyos. Ang tanging nais ko ay makita ang lahat sa landas ng paghahangad sa katotohanan at pagsusumikap na makilala ang Diyos, determinadong nagmamartsa pasulong nang hindi nag-aalangan o bumabalik na walang mga pangamba o pasanin. Anumang mga kamalian ang nagawa mo, anumang mga maling pagliko ang natahak mo, o gaano ka man sumalangsang, huwag hayaan ang mga ito na maging mga pasanin o dagdag na pabigat na dadalhin mo sa iyong paghahangad sa kaalaman sa Diyos. Ipagpatuloy mo ang paglalakad ng pasulong. Kung nais mong makilala ang pag-ibig ng Diyos at handang matutunan ang pagsisisi at pagbabalik sa Panginoon, mag-comment ng handa ako para sumali sa aming Bible Study Group ngayong gabi tuwing seven thirty at sama-sama tayong pumasok sa mga salita ng Diyos. Huwag mo ring kalimutan i-share ito upang mas marami ang makakita ng walang hanggang pag-ibig na ito.